Sa ibang balita, sinalakay ng mga armadong lalaki ang isang karinderya sa Meycauayan, Bulacan. Nalimas sa mga gamit ng customer at kita ng nasabing kainan. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Binulabog ng mga lalaking nakahelmet ang kainang ito sa Meycauayan, Bulacan noong Martes. Isa-isa nilang kinuha ang mga gamit ng mga customer. Ang bag ng babaeng ito, pwersahang hinablot ng isa sa kanila. Makikitang armado ng baril ang mga lalaki. Napaiyak na lang sa takot ang isang bata habang yakap-yakap ng kasama nitong matanda. Habang ang ibang customers, wala nang nagawa kundi yumuko. Ayon sa isa sa mga staff ng kainan, nakita nilang bumaba sa mga motorsiklo ang mga kawatan. Akala raw nila ay customer din ang mga ito.
Hindi muna kami lumapit kasi ang ginagawa namin pag may customer, hanggang pag umupo, tsaka lang kami magbibigay ng menu. Natakot kami kasi biglang bumunot ng baril.
Nagtangka pa raw tumakbo ang ilan sa staff at customers pero nagbanta ang mga sospek.
Sinabihan kami na subukan yung tumakbo, babarilin namin kayo. Lahat kami na trauma na, natakot na.
Ayon sa pamunuan ng kainan, umabot sa 20,000 pesos ang perang nalimas ng mga lalaki. Tukoy na at iniimbestigahan na ng pulisya ang mga person of interest. Mas hihigpitan naman daw ng barangay ang pagroronda sa lugar. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.